Traffic na guys, traffic na. Agoy, nakahiga.
Grasya, oh.
Ala, yung dilaw na jeep na naman oh.
Ay, ito na naman.
Oh, naalala mo yung dati?
Suki ito ah. Ayun, durog.
Ay, durog yung aero.
Patay. Ilaw.
Kurbada eh, nagkaano siguro siya.
Ah, overshoot? Kumuha ng linya?
Kumuha siya ng linya.
Kasalubong nyo?
Ay, oh, ito, nasa linya ito eh.
Nasa linya sinakyan namin ng jeep eh.
Oo.
Nagulat na lang kami, nasa una na siya eh.
Nagulat na lang kami, nasa unahan, biglang sumalpok.
Ah, sinalubong kayo?
Oh, papaganon siya eh. Ang bilis kasi magpatakbo yan siguro.
Hindi kasi yan.
Hindi, ano na. Mata-traffic dito.
So yung driver, nag-overshoot daw.
Overshoot? Overshoot? Ah, kinain yung linya nyo.
Oo, yun lang. Nakatigil na nga kami dyan. Binangga pa kami.
Binangga. Ah, oo. Pasok.
Buti oh. Ayun oh.
Oh, grabe. Head on talaga.
Ha?
Head on sa jeep.
Mahirap kasi mga ganito, sobrang bilis ng takbo mo tapos
Oh, mabilis. Mabilis ang takbo nito.
sobrang bilis ng takbo mo. Mahirap.
Mabilis ang takbo.
Grabe, wasak na wasak na wasak.
Agoy. Ayan na. Buti meron ng ano, meron ng tawag nito. Enforcer dito. Yeah. So yung
Tama ba si Master? Siya lang mag-isa?
siya lang ba mag-isa, no? Ah, kasama niya. So, overshoot dito talaga, marami nag-overshoot dito pag mabilis yung takbo mo.
Takbo ka dito kahit mga 60 lang, medyo may mahirapan na.
Eh, jeep, wala ka. Kung motor lang, baka makaiwas pa. Pag jeep, di talaga makakaiwas ang jeep.
Laki yun.
Oh, laki.
Ang laki.
Dali yung ka.
Ay, lamang yung jeep. Sana yung sumalpok siya dyan?
Oo.
Ano siya, bakit to?
Paakyat. Nakatawag na kayo ng ano, ng ambulansya.
Wala po kami signal kasi. Wala na ng ambulance niyan.
Ay, mahirap pa naman dito, walang signal dito.
Natawag na kaya na ambulance yan? Nadaling binti, papahil.
Oo nga eh.
Bata pa yata oh.
Basag pa yun. Basag talaga oh. Basta mabilis ka talaga dito sa ano, sa may part na to. Talagang mag-overshoot ka eh.
Laki ng paa niya. Punta din eh.
Sumalpok siya doon sa jeep.
Ito rin yung naalala mo yung sumabit yung paa.
Sumabit yung paa. Ito rin yan, yung sinabitan.
Ayan din yun.
Yung jeep na yung nawasak, siya rin yun eh.
Sugatan yung paa. Oo.
Oh, itong jeep na rin yun yung ano. Yung sinabitan dati ng panong rider.
Ayan mga master, dami ng tao dito. May traffic na.
Kita mo?
Oo, kanina naglalaro yung Aerox na yun.
Kaya nga, sinaway ko na, binilangan ko kanina yun eh.
Balik-balik din eh. Oo.
Binilangan ko na yan.
Kahit sa doon sa may ano,
Ang mabigat dito, nadamay itong jeep. Sumalpok sa jeep, overshoot siya.
oo. Overshoot na.
May isa pa yan, ay, ito pa isa, ito pa isa. Yan.
Oo.
Binilangan na namin kanina ron yan.
Lalaro kasi. Ayan talaga mangyayari eh, mga master kapag racing ka dito. Pabalik-balik yung Aerox na yan kanina. Ay, natsambahan siya ngayon. Oo.
Dito pa siya nadali.
Hindi, ano kasi, matulin masyado.
Galing sa kurbada eh.
Matulin ang takbo niya, matulin.
Matulin. Matulin talaga, sir, no?
Kita mo, ang layo-layo ng kono.
Layo. Hindi siya nagminor doon.
Eh, nagpreno na ang jeep eh.
Tumigil na.
Oo. Kita, bali, may bali yan.
Oo, bali yung binti.
Bali yan, injury talaga yan.
Oo. Ano yan, layo ng tigil ng jeep, oh. Kaya, pwede pang sabihin sa kung sa kurbada kayo nagkita, pero layo.
Ang layo.
Mabilis ang takbo niyan sa kurbada.
Matulin.
Matulin yan kasi kanina pa pabalik-balik yan.
Ah, nakita na ninyo.
Oo, lalaro. Alam niyo naman dito pag mga ganyan. Ayan, no, traffic na, mga master. Oh, isa-isa lang motor, pwedeng ano na.
Naman dito nang galing ang takbo ng bilis niya eh.
Yan, oh, dito. Nag-U-turn sila dun eh. Tapos, diretso dito. Masyado matulin kasi kinain talaga yung linya nyo, malayo na yan eh.
Bilis kasi ng takbo pa ganun eh.
Mabilis talaga ito eh, no?
Bilis. Nagulat na nga lang kami. Lahat kami nag-anuhan eh.
Oo.
Katumbahan kami sa ano.
Oo.
Hindi naman mabilis ang takbo ng jeep eh.
Oo, ay.
Binabala na rin po kayo.
Yes, sir.
Abala na, no?
Saan po biyahe niya? Kogyo.
Kogyo.
Yes, sir.
Eh, mabilis po talaga yung takbo.
Ang alam ko, sir, nasa ulian ako, sir. Hindi ko rin alam.
Oo. Pero umusog kayo lahat, no?
Yung nagulat na lang ako, tumalsik tao pala. Hindi ko naman napapansin.
Bali yung ano guys, bali yung binti ng lalaki. Ngayon, ang kwento ng driver, pag overshoot, tumama sa bumper, lumipad pa daw yung motor pati yung tao.
Oo. Tumama sa bumper.
Ayun, tumalsik na sa kabila.
Oo, sabay na sila. Kumain ng linya.
Oh, kumain ng linya. Tingnan niyo guys, imagine, tingnan niyo yung bumper ha, pakita ko yung bumper ha.
Wasak talaga.
Parang
Walang over, ano? Dahilan kung bakit marami mga disgrasya lagi dito sa Marilaque. Dahil sa mga naglalaro sa kurbada.
Pabalik-balik to dito sa kurbada na to. Siguro sumagad kasi masarap naman kumurba talaga. Yan ang kaganapan dito sa Marilaque.
Haba na ng traffic. Ang haba na ng dinulot ng traffic.
Mahaba na.
Papakita natin guys ha. Ayan o. Ayan o. Haba na niya no. Naipon na, naipon.
Uy, layo na. Okay, so ayan mga master. Moral lesson. Eto, may moral lesson na naman tayo dito. Huwag kayong pabalik-balik at huwag kayong mag-practice dito sa Marilaque para hindi kayo matulad sa nangyari dito sa isang rider. Medyo ano, nagdulot ng abala sa maraming tao. Abala sa driver ng jeep, sa pasahero, syempre abala rin sa kanya dahil sa ano, tinamo niya. Okay, so itong ganap mga master. Masarap kumurbada pero pag nagkataon na yan, kagaya niyan, overshoot. Ang laki ng kinain na linya. Tsaka yung overshoot niya, wala na sa kurbada. Kumbaga lagpas na, exit na eh. Talagang doon pa lang sa kurbada, malaki na yung kinain niyang linya. So pagdating dito, yan, nabangga niya yung jeep. Nakatigil na yung jeep eh. Sabi nung mga pasahero, nakatigil na raw yung jeep dahil nakita na nga siya na paparating. Eh, hindi kinaya ng kanyang ano, preno. Siguro hindi na rin nakapreno to dahil grabe yung tama ng motor. Oh. Wasak talaga oh. Ayan. Kinargahan na. Grabe, tanggal yung mga lupa. Tanggal yung mga lupa sa ilalim ng jeep eh, oh. Sa lakas ng impact.
Stock tire ba to?
Stuck yan.
Stock tire pero nilaban niya sa pandinan, eh, no?
Racing. Stock tire pero pinandiinan.
Ayun na, umano na yung dugo niya.
Dumami yung motor niya. Ay, ito yung mga pasahero.
Ano na, lipat na yung mga pasahero sa ibang jeep.
Ba't na talaga? Wawa naman si madam, nainitan pa.
Oo. Naku, prong. Anuhan mo.
Hindi, wala akong helmet eh.
Ah, pahiramin kita.
Ano yun ko sana eh.
<laughs> 50 lang, ano.
Magkano kaya doon? Kaya ko yan, balik-balikan.
Oo.
No? Balik-balikan. Boss, magkano kaya mo na tayo sa may line? Ay, mga pasahero. Habal na, habal.
Habal, habal, habal!
Ano?
Ako na dun sa ano. Sa akin yung maputi ah.
Ako unang nakaisip ah.
Wala na yan.
Clutch.
Prong. Puta, mukhang maghahabal ka talaga.
Wala tayong helmet eh. Ay no, wala naman jeep oh. Apail, clutch.
Clutch na?
Oh, ayun.
Oh. Ah, clutch na nga.
Sa unahan to ah.
Oo.
Ah, nasira na, ayun oh.
Sira na.
Baka ano pa oh.
Ah, hindi sila pinasakay ng jeep. Baka hindi sa biyahe.
Oo.
Hindi kayo liligtas yan. Ikaw magdidesisyon sa buhay mo eh.
Takbo mo, ano,
So, yan mga master. Yan ang ganap ngayon dito sa Marilaque. Oh, wala tayong magagawa. Ganyan talaga eh.
Ay, mabilis na yung tagas ng dugo niya.
Kanina, ano eh.
Hindi kasi na ano na siya.
Ano eh, mainit kasi.
Mainit.
Sa mga